Ano po yung usual na pinapanalangin po niyo sa araw?
Ako po kasi ano, ah, active po akong ah, lingkod simbahan.
Mm.
Isa po yan sa may mga prayer warriors po ako na tumutulong. Pray lang, okay na ako eh. Sabi ko yung pera, mahahanap ko yan, gagawan ko ng paraan yan. Pero yung, yung dasal, yung lakas, yung kailangan ko yun eh, kasi nanghihina rin po ako eh.
Opo.
Bilang panganay.
Kasama natin ngayon si Lynn Sanaw at ang kanyang alalahanin ang, ang hospital bills ng kanyang ina na umabot sa kalahating milyon. Magandang hapon sa iyo, Lynn.
Magandang hapon din po sa inyong lahat. Sa kasalukuyan po, ah, ang nanay ko, nagre-recover po siya. Nasa, nasa bahay na po.
Opo. So, nag-recover na siya from operation.
Nagre-recover. Oh, pero conti- continuous pa po ang infusion niya para sa recover ng spine niya.
Mm-hmm. Opo. So, meron pa po itong ini...
So, continuous po ang medication, tsaka yung therapy po.
Ayan. So, kailan po ito na hospital pong nanay po ninyo?
Na, nadala ko po dito sa B R noong July twenty-seven.
Mm-mm. So, kailan po ito na-operahan?
Na-admit siya. Na-opera po siya noong August two and then uh, discharge po siya noong August eleven.
eleven. So, anong uri ng sakit po ito?
Cervical po, yung, yung spine niya po, explain ko na lang paano po.
Apo.
Yung spine niya po, yung disc ng spine niya, naipit yung nerve kung saan yung lahat ng lakas ng isang tao doon nanggagaling.
Mm-mm.
Kaya nawalan ng lakas yung kala-, kaliwa niyang katawan. As in, walang lakas na.
Mm-mm. Ayan.
Ay, hindi na siya makahawak, hindi na lahat. Wala.
Iyan ang pinakadelikado uh, sa pagkakaalam ko, iyan ay spinal cord.
Opo.
Kasi minsan, pag tinamaan ka nito, minsan hindi na nakakalakad talaga yung mga biktima.
Hindi na po talaga siya nakakalakad.
Ayan. Bakit po umabot po sa kalahating milyon po itong hospital bill po ninyo?
Ah, yung pong nilagay na ah, bakal sa spine niya is umabot po ng four hundred eighty-eight thousand. Wala pa po yung mga gamot doon.
Wala pa yung mga gamot. Nasa magkano po yung mga gamot po, ma'am, na
Um, umabot po, actually po, ang umabot po yung bill ko ng nine hundred thirteen thousand.
nine hundred thirteen thousand.
Opo. Tapos binawas po yung senior niya tsaka PhilHealth, may natirang six hundred eighty-eight thousand.
Mm-mm. Ayan.
Yung
Nasa ilang, ilang taon na po itong nanay po ninyo?
seventy-one years old na po siya.
Ayan. Abang siya po ay nasa ospital, saan po kayo humuhugot ng panggastos niyo po?
Mar-, ah, mga kapatid niya po, nagbibigay naman ng cash assistance kahit papaano. Tapos kami po mga kapatid, tulong-tulong din po ha, hanggat kaya.
Mm-mm. Ayan.
Yun.
So, medyo malaki pa yung pinakakailangan po niyo.
Ay, opo.
Ah, kayo po ay may sarili na ding pamilya, mga anak.
Opo. Opo.
Opo. So, ano po yung hanap buhay po ninyo ngayon?
Ako po ay ano, raketera po ako, online seller, ahente po.
Opo.
Kung ano po yung nagtitrends, doon po ako.
Opo.
Kasi ang hirap po eh. Dati po akong nag-aahente ng mga bahay at lupa, kaya lang po, humina po ang bentahan ngayon dahil sa kompetensya.
Paano po nagiging sapat? Ito pong mga kinikita po ninyo, Para po sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Hindi lang po kasi isang racket ko eh. Kailangan ko po.
Ano pa?
Ayun po, yung nagre-real estate po ako na uh, freelancer po ako.
Mm. Ayun.
Yun po, connected po ako sa mga broker din. Pag
Mm-hmm.
Mm.
sinuswerte po, nakakabenta. Pero noon yun. Pero ngayon po ang hirap. Nag-focus po ako sa pagbebenta ng mga bags, ganyan, damit. Inaangkat ko po sa Divisoria, minsan sa Baclaran.
Opo.
Mm.
Tapos, ino-online ko po yan.
Nung malaman niyo po na ganito po kalaki yung bill po ng, ng nanay po ninyo, ano po yung naramdaman po ninyo? Ano po yung pumasok sa isip po ninyo?
Hindi po namin alam. Actually, emotional pa rin ako hanggang ngayon kasi ang laki, ang laki po. Tapos yung nanay namin, ayaw na magpagamot kasi ayaw na, ayaw niya kaming mahirapan. Sabi ko, hindi, kakayanan namin itong magkakapatid.
Opo.
Hihingi tayo ng tulong, maraming tutulong sa atin.
So, ibig sabihin, nakita po ng nanay niyo yung bill po na yon.
Hindi po namin sinabi, kaya alam, nakarating pa rin sa kanya, hindi ko alam kung paano. Kasi ayaw namin malaman niya kasi dagdag pa yun sa ano niya eh, sa isipin niya po eh.
Isipin po niya, opo.
Pero nalaman niya po yun, sabi niya, ano, kaya ba? Sabi ko, huwag niyo nang isipin yun. Maraming tutulong sa atin kasi yun ang pinangako sa akin ni Doktor Lucena na nag-refer sa amin sa B R.
Mm-hmm.
Mm.
Basta matyaga ka, masipag ka, mairaraos mo yan.
Opo. Ah, Ate Lynn, kanino po kayo umuhugot ng lakas?
Prayer.
Prayer.
That's it.
Opo. Ano po yung usual na pinapanalangin po niyo sa araw?
Ako po kasi ano, uh, active po akong uh, lingkod simbahan.
Mm-hmm.
Isa po yan sa may mga prayer warriors po ako na tumutulong. Pray lang, okay na ako eh.
Opo.
Sabi ko yung pera, mahahanap ko yan, gagawan ko ng paraan yan. Pero yung, yung dasal, yung lakas,
Mm.
Mm.
yung kailangan ko yun eh, kasi nanghihina rin po ako eh.
Mm.
Opo.
Bilang panganay.
Panganay po kayo. Ilan po kayo magkakapatid?
Apo. Tatlo po.
Tinatago nyo na lang po yung minsan nanghihina din po kayo.
Opo. Umiyak po ako mag-isa talaga.
Mm.
Opo.
Sorry po ah.
Opo.
Okay lang po yan. So,
Gaano niyo po ito kamahal itong nanay po ninyo?
More than my life, syempre. Hindi ako magiging ganito kung hindi dahil sa nanay ko.
Ayan.
ano po yung pinakahiling po nyo ngayon, ate, na naandito po kayo?
Uh, malaking uh, kumbaga chance na ako po na, na, na nabigyan ng pagkakataon makilala si Ma'am L B dahil po sa malasakit or sa social worker.
Mm.
Nabigyan, pinakilala po siya sa akin. At sobrang thankful po talaga ako na, na napakadali niyang kausap. Wala akong masabi. Yung kung paano niya ako in-entertain, kung paano niya ako binigyan ng pag-asa na wag na ako
Opo.
Mm.
mag-alala.
Ayun.
Ayo.
Ganyan po si Miss L B, ano, kaya po tumatagal po yung buhay ni Miss L B dahil
Kasama ko siya sa prayer ko.
Marami silang natutulungan.
kasama po yan sa pinirmahan po na obligasyon niya sa buhay na ako ay mananatili dahil eto marami pa akong taong tutulungan.
Marami pang matutulungan.
Yan po ang ipinangako niya kay Lord. Kaya naandito si Miss L B. Tanungin na kaagad natin si Miss L B para sa kailingan. Kasama natin ngayon si Miss L B, ang coordinator. Miss L B.
So kami po si Kong Saldi, Nandun po sa pinakamataas na level ng pagmamahal sa mga Pilipino, sa mga Bicolano. Ano po? Kung tayo, nasa level lang tayo ng pamilya natin, siya po buong Pilipinas. Imagine natin kung gaano siya kalaki yung puso niya para sa atin. Ano po? Sinabi naman po niya, nung sinend ko po kaagad sa kanya yung details ng, ng pasyente ninyo, kinuwento ko po sa kanya yung tungkol sa pasyente, yung tungkol sa hinihingi ng anak. Sinabi po kaagad ni Kong Zaldy, L B, go ahead, tulungan mo yan. Wala po siya ibang sinabi, go ahead, tulungan daw kita.
Ayun. So yung go ahead na yun, meaning to say, Miss L B, yung halaga na kinakailangan nilang masolve ay ibibigay ng Ako Bicol.
Yes po. Yun po ang sabi ni Kong Zaldy, L B, go ahead.
Sasagutin.
Ibig sabihin, pag sinabi niya pong ganon, ako ang bahala sa inyo. Sa Ako Bicol Party List po, naniniwala ako na walang imposible. Dahil naging pasyente din po ang kapatid ko ng Ako Bicol. Tumulong sila sa amin. Sila lang yung party list na tinulungan kami ng walang ibang hinihinging kapalit. Uh, so kaya po ako naging volunteer ng Ako Bicol. Volunteer po ako ng four years, ate. Nang, naniwala kasi ako na tumutulong talaga ang Ako Bicol. Kaya maniwala ka po, ipagmarites mo na sa lugar ninyo na ang Ako Bicol po ay talagang tumutulong. Witness po tayo, tayong lahat, tayo po ay natulungan. Ibibigay ko po ngayon.
So, yan.
Ngayon mismo, ibibigay natin yung guarantee letter kay ate. Sasamahan ko po kayo para wala na kayong babayaran.
Ayun.
Ayun.
Ano po?
So, ano po yung masasabi po nyo, ate?
Grabe, grabe yung blessing.
Dito po yung guarantee letter, ate.
Yung mga taong ginamit ng Diyos, isa po si Ma'am L B at ang Ako Bicol Party List. Grabe yung, sana lalo pang lumaki itong programa ninyo, yung na mas marami pa po kayong matulungan na katulad naming kapusapalad talaga sa mga ganitong sitwasyon. More than willing po kayong tumulong dun sa mga talagang in need talaga po. Katulad ni Ma'am L B, sa magandang halimbawa sa mga taong gustong tumulong. Kasi bawat buka po ng bibig niyan, mararamdaman mo yung generosity niya eh. Hindi lang po dahil sa financial, yung, yung malasakit,
Opo.
Mm-mm.
yung love, yung care.
Yun ang pinaka-importante.
Opo.
Opo. Ang pinaka-importante, yung tulong po na kinakailangan po ninyo ay maiaabot po sa inyo.
Sobrang, sobrang pasasalamat, Ma'am L B, sa, sa tulong mo na mailapit kami kay Boss. Sa inyo din po, sa pagkakataon, opportunity na makapagpasalamat ako na sa wakas, uh, makakatulog na rin ako.
Mm.
Ayun.
Maharap ko na yung anak ko.
Bakit po? Hindi nyo po nakakasama? Ay, opo. So, dahil solved na yung problema nyo po dito, makakauwi na po kayo at makakasama nyo ng anak nyo. Ngayon po ba nakakagalaw na at nakakatayo?
Eh, hindi pa po pwedeng umupo kasi yung spine niya po, napaka-delicate uh, pa daw.
Opo.
So, unti-unti po, kasama po yun sa rehab niya. Sinabi naman po ng doktor na ang recovery niya talaga is matagal.
Opo. Pero ang pinaka-importante, may chance.
May chance po. Opo, yun, doon kami nagkumakapit sa chance na yon.
Opo. Opo, tama po yan, ate.
Kahit isang porsyento lang yun, basta sinabing may chance,
Yan.
Good thing.
kakapit kami doon.
Opo.
Opo. Thank you so much po.
Kumbaga, yan na lang po yung...
Iabot na natin, Miss L B, ang kanyang guarantee letter.
Yes po. Ito po yung kanyang copy. Ito po yung ating copy. Pa-receive na lang dito.
Opo.
Ayan.
So, Ayan po, Ate Lynn, pirmahan niyo po yan, tanggapin niyo po yan at uh, yan po yung dadalhin niyo po sa ospital para po ay makalabas na po kayo.
Isa na.
I mean, wala na po kayong aalalahanin pa. Opo.
Dito.
Ayun.
Yun. Yan po ang isang kopya.
Sa inyo po yan ay isang kopya. Ibalik po natin ito kay Miss L B.
Ayan.
Ayan.
Lord.
May mensahe po kayo kay Congressman Zaldy at sa Ako Bicol.
Ah, gusto ko pong magpasalamat. Hindi ko man po kayo nakikilala pa or nakikita ng personal. Gusto ko pong mag-thank you ng sobra-sobra sa inyo dahil may, may mga katulad pa po pala ninyong handang tumulong sa mga katulad namin na nangangailangan. Sana po pa, ah, patuloy niyo po pong, ah, patuloy pang lumaki itong programa niyo at maraming marami pa kayong matulungan na katulad namin na nangangailangan.
Opo.
Sobrang thank you sa inyo sa buong production at sa inyo po, ma'am, sir.
Ayan.
Salamat po, Ate Lynn.
Ma'am L B, thank you so much.
Salamat po, Ate Lynn, sa inyo pong panalangin at yun din po ang aming uh, palaging hinihiling sa Poong Maykapal na tumagal pa po ang aming programa para po ay patuloy pa kaming makatulong din po sa ating mga nangangailangang mga kababayan, kasama po si Congressman Zaldy ng Ako Bicol Party List.